Doc, nung inadjust yung braces ko, pinalitan lang ng rubber, hindi naman pinalitan ng wire, hindi man lang nilinisan, ayun, tapos na. Tama po ba yun, Doc? Yung wala kang tiwala sa dentist mo. Di ba yung dentist mo ang nagkabit niyan? No? Nagbayad ka down payment? Hindi kayo nagkasundo? Hindi kayo nakipag-usap? Na wala yung linis o punta na muna natin yung linis. Talaga bang nililinis monthly? Kasi be, ano ba yung tinatanggal? Ano ba yung nililinis? Pagdating sa ngipin, calcular deposit, tartar, it takes time bago mag-build up yung mga tartar. Kaya wala siyang buwan. Magbi-build up agad yung tartar. Eh, if it's clean, what's there to clean? Di ba parang inutusan ka na nanay mo, linisin mo nga yung kwarto, malinis na, nay. Huwag kang intribitida. Ano lilinisin ko? Malinis na nga. Parang ganon. Parang ganon. Kaya nga sa mga bata, di ba, sa mga pedo, pag nagpapalinis sila, hindi advisable na scaling mo. Yung ultrasonic, yung hindi sila advisable kasi wala namang, temporary lang yung ngipin nila. Hindi pa nagbi-build up yung mga calcular deposit. Not unless sobrang bad oral hygiene talaga ng bata. 'Di ba? Ang advisable sa mga bata pag nililinisan, fluoride application and brushing. Yun lang. Pit and fissure sealant. Ngayon, pag permanent na yung ngipin mo, pag may edad ka na, tapos hindi ka naman nagtutoothbrush, dun mag-accumulate. Dun magkakaroon ng formation of calcular deposit. Kaya ang linisan natin every 6 months. Kasi 6 months, kung talagang hindi ka naglilinis at all, dun lang na siya magpo-form. Dun lang magkakaroon ng mga tartar. Naintindihan? Naintindihan, ha? So, hindi monthly din, hindi rin maganda ang monthly linisan. Kasi nga, ang linis na ng ngipin mo, kakalinis lang nung kakakabit sa'yo, tapos lilinisan ka naman ng buwan-buwan. Ang sobrang linis mo naman, baka pumunta ka na sa langit. Huwag ganon, ha? Ngayon, about dun sa <coughs> pinalitan lang ng rubber, pinalitan lang ng, what do you call that? Wire. Ganito kasi yan, darling, eh. In demand masyado yung braces. Kaya nga hindi na ako nag-ano niyan. Kahit saan, pati nga DIY eh. Kaya doon sa mga nag-aalok ng DIY, libreng mild cleaning, libre cleaning pag-adjust. Sinungaling yon. Libre cleaning, lilinisan ka lagi. Bakit? Hindi ka ba nagtu-toothbrush ng sarili mo? Ang matagumpay na ortho treatment, hand in hand. Lilinisan ka, yung oral prophylaxis, at the same time, magtu-toothbrush ka din. Baka iniisip mo, ah, braces to, nilagay ng dentista, siya din maglilinis. Ah, wala kang gagawin?
Wala kang gagawin sa buhay mo, hindi ka na magtutoothbrush. So, toothbrushin mo din. Hand in hand yan. Tulungan kayo. Di ba? Patient's compliance ang tawag doon, darling. Ngayon, mabalik tayo dun sa sinabi ng prof ko. Masyadong in demand kasi yung braces na lahat na nag-aalok, no? Ganito kasi yun, darling. Ang dating braces, sobrang mahal. Kasi wala masyadong gamit. Magkakaroon ka lang na braces. Pag sinabi naka-braces ka, ah, big time, mayaman. Kasi iilan lang ang nakaka-afford. Kasi ang gamit, inaangkat pa sa Europe, Amerika. Sila lang ang nakakagawa niyan. Ngayon, ang dami na kasi eh. Ang dami na, the law of supply and demand. In demand yung braces, akala nila nakakaganda. Kaya ang daming supply. Kahit nga peke eh, binibentahan na eh. Naintindihan? Ngayon, sabi niya, 1980s, 1980s, ang braces daw 5,000 pesos. Ang tuition fee sa UST, 700 pesos. 700 pesos. MedTech, 1980s. Ngayon, ang tuition fee sa UST, isang SEM, 180,000 pesos. Magkano ang braces ngayon na down payment? Comment down below. Kaya ang daming lumalabas na mga problema. Oh, ba't yung braces ko eh? Ba't yung braces ko? Ba't yung braces ko? Kasi ang dami nang gumagawa eh. Ang dami nang nagpapakabit. Sometimes, hindi rin sila nai-inform. Kabitan na lang ng kabitan. Yung iba nagdi-DIY pa nga eh. So, yun yun ha. Para lang malinaw, orthodontic treatment is a contract. Kontrata yan. Kaya nga binababaan na yung down payment eh. Meron na mga 5,000, di ba? Kahit magpakita ka lang monthly, may utang ka pa din. Kasi ang baba ng down eh, parang sasakyan. Di ba dati, ang sasakyan dati, iilan-ilan lang? Kasi wala mang hulugang sasakyan dati. Eh ngayon lahat nakasasakyan na. Kasi installment na. Installment ang braces kasi monthly kang magpapa-adjust. Kaya kung pinalitan lang yan ng rubber at hindi pinalitan ng arch wire na hindi nilinisan, kasi mababa yung down. Mababa yung down payment, mababa yung hulog mo. Eh, ang mahal ng ortho eh. Eh wala, ang ginawa ng lahat ng dental, para ma-avail lahat, babaan natin ang down payment, bayad kayo. Installment. Yung iba nga, hindi na rin nakakahulog kasi hindi na rin nakakabayad monthly kasi nawala ng trabaho. No?
Anong gagawin? Babatakin yung brace? <laughs> Wala ka nang hulog, ha? Sa month ng April, batakin na natin yan. I don't know about that. I cannot speak in behalf of other clinic. So, kung ano yung nakalagay sa kontrata, basahin ninyo bago nyo pirmahan. Kasama ba doon na tatanggalin na? Pag di ka ba nagpa-adjust, mape-penalty ka ba? Things like those. You have to review. Basa-basa din. Eh, dok, wala kaming ano eh. Wala kaming kontrata. You ask your dentist. Siguro may number ka naman or may page ka ng dental clinic. Dok, ano tong gagawin sa case ko na to? Saan tayo patungo? Ask mo yung dentist, ha? Kasi hindi pwede rin na mag-a-ask ka dito, magko-comment ka, no? Ang pinapa-comment ko lang yung down payment. Pero yung tatanungin mo, yung specific case mo, be, ang braces, hindi pinapa-adjust sa iba. Kung sino yung nagkabit, siya lang nakakaalam ng case mo. So at the same time, hindi mo rin yan pinapakonsulta sa iba. Trust the process. Trust your dentist. Ngayon, kung wala kang tiwala sa dentista mo, get an endorsement letter, magpa-transfer ka. You are up for second opinion. Yun lang yon, ha?